Ngayong araw mga Pamski ay inatake na naman ako ng sakit na tinatawag kong upgradatitis. Sa mga solid kong subscribers, abay sure akong alam nyo ang ibig sabihin yan. Kaya naman, babalik tayo sa JAD Racing para ipa-restore itong muffler na ginawa ni Boss Dale para sa pinakamamahal nating si Frankie.
Let's go mga Pamski! Kay Boss Dale tayo sa JAD Racing.
Siya nga pala, pagpasensya nyo na ang boses ko ngayong araw na ito. Inaatake na naman ako ng sinusitis kaya ngongo kung sa ngongo talaga ang boses natin. Kung inyong matatandaan doon sa video natin na yon, ay sobrang kinilig ako sa tuwa dahil huling-huli ng JAD Racing ang kiliti ko pagdating sa tunog ng muffler na gusto ko talaga, ang Evo. Madami-dami na din kami pinagdaanan ng muffler ko na yon at panahon na para ipa-restore natin ito kay Boss Dale. Sakto pagdating ko ay nakatambay na si Boss Dale sa kanyang shop. Tiyempo naman na may ginagawa silang brand new na Vespa at sinabihan na din akong dalhin na ang motor ko sa kabilang pagawaan. Sa tawid lang naman.
Okay, so mga Pamski, yun, sabi ng Boss Dale, wala na daw tong laman. Gaan na nga eh. <laughs> Wala na. So ito yung ginawa ni Boss Dale dati dito. Makita nyo naman dun sa video natin. And of course, i-restore ni Boss Dale to. Yung trip ko kasi ngayon yung ano, yung dual tip. Pogi. Sheesh! Ito yung gagamitin sa dual tip natin mga Pamski. Ayan, so dalawa. Dalawa na yung butas. Dual tip nga eh. <laughs> And so ang gagawin is uh, bibiyakin tong part na to para ito yung i-replace. Ngayon, yung na-request ko kay Bossing is yung parang pinaka-tip niya. Wag na, wag sana masyadong mahaba. May nakita kasi ako sa Facebook, P C X din nagpagawa ng dual tip tas mahaba masyado yung dulo. Ayoko nun. Gusto ko mga ganito lang din kaiksi.
Siyempre mga Pamski, para hindi na tayo gaano magtagal, abay sinimulan na kaagad ang project restoration nitong lumang muffler natin. As always, metikuloso pa din talaga ang proseso ng paggawa ng tinatawag na customized aftermarket pipe. Bawat component simula sa elbow hanggang sa pinaka-muffler ay maingat na inaayos para solid ang tunog, pati ang performance.
Pinalitan ng tip, nilinis ang elbow, nilagyan ng laman na fiber, at pagkatapos ng ilang oras, buo na ulit siya.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight.
<laughs> You know. So mga Pamski, alam nyo ba, sa mundo ng mga scooters, kapag sinabi po naming upgrade, ay meron tatlong bagay na madalas nyong maririnig sa aming mga enthusiasts nitong klase ng motor na to. Nariyan, yung pagpapalakas ng C V T o yung panggilid. Pangalawa, syempre ay yung paglalagay ng mga abubot o ng mga accessories para mas maging pogi ang aming mga motor. At pangatlo, ang walang kamatayang tambucho. Ngayon, pagdating sa pagpapalakas ng tambucho o yung mga upgrades ng muffler o yung full exhaust system, abay napakaraming pangalan ang maririnig nyo na, napakaraming brands ang may kanya-kanyang parokyano. Ngayon, syempre mga Pamski, at the end of the day, loyalty pa rin ang importante. At ang loyalty ay nabubuo sa pamamagitan ng pagbibigay ng tiwala. Pag kayo ay nagtiwala na sa isang brand o sa isang tao na gumagawa ng tambucho, hinding-hindi na ito masisira. Kaya naman dito sa video na to mga Pamski, isi-share ko sa inyo kung nakanino ang loyalty ko. At syempre, pag-uusapan natin yung tatlong benepisyo ng pag-upgrade ng full exhaust system o yung tambucho.
Ngayon mga Pamski, bago natin ituloy itong video natin, ay gusto ko lang pasalamatan ng bonggang-bongga ang Freedconn Intercoms Philippines. Dahil sa Freedconn kasi mga Pamski, mas nagiging madali at masaya ang experience pag nagra-ride kami ng aking O B R o yung aking commander. Hindi na kami nagsisigawan at nakakapag-usap kami ng maayos. And at the same time, kapag tayo ay nagsusolo ride naman na mag-isa, hindi tayo basta-basta maliligaw kasi naririnig natin ng malinaw ang instructions na binibigay sa atin ng Waze or ng Google Maps. Kaya Freedconn Intercoms, maraming salamat sa inyo.
Ngayon mga Pamski, bakit napakaraming tao pa rin talaga ang pinipiling mag-upgrade ng tambucho o ng exhaust system natin? Tatlong bagay ang nakikita ko at nabasa ko based sa aking pananaliksik. Una sa lahat, nakakapagbawas tayo ng weight, which in return, nakakatulong po sa performance ng ating motor. Mas magaan ang motor, mas kakayanin nating bumilis ang takbo. Pangalawa, porma! Siyempre, yung mga stock na exhaust natin mga Pamski, sa totoo lang, marami sa kanila hindi naman talaga ganun kapogian, di ba? Ngayon, pag nag-upgrade tayo ng mga aftermarket o yung mga tinatawag natin na customized aftermarket, abay mas mapapapogi natin ang ating mga motor. Siyempre, kanya-kanyang preference yan. Aray ko! Pangatlo, at para sa akin, ito ang pinaka-importante mga Pamski. Malaki ang naitutulong nito para sa added performance ng ating mga motor. Siyempre, kapag mas mabilis na lumalabas ang exhaust gases papalayo sa combustion chamber natin mga Pamski, ay mas mabilis din itong napapalitan ng fresh oxygen na nakakatulong sa combustion. In return mga Pamski, ayon sa mga pananaliksik, ay nakakadagdag ito sa horsepower at least or additional power ng ating mga makina. Tandaan, pag mas mabilis na lumalabas yung mga exhaust gases, mas mabilis din itong napapalitan. And in return, mas maganda ang sunog ng gasolina sa loob ng makina ng ating mga motor.
<clears throat> Mic, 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 mic check, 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 mic check. So ayun na nga mga Pamski, no? So gusto ko lang share sa inyo ito kasi baka mamaya isipin nyo, puro tunog lang yung napala ko dito sa muffler natin. Even before ako nagpa-remap, ay ramdam ko na talaga na ano, may pagkakaiba sa hatak ng motor natin this time. I mean, syempre bilang owner nitong P C X na to, kabisado ko na yung galawan niya eh. Parang anak ko na to eh. And simula nung nagpalit na ako ng muffler ng JAD Racing, na-observe ko talaga na may added na power na yung motor natin. Ngayon baka isipin nyo, ano ha, placebo effect lang to. Nako, hindi po. Nasubukan ko na din yung performance nito nung
ano sa mga twisties at mga paahon na kalsada nung nag-ride ako papuntang ano, uh, Real Quezon via Marilaque Highway. And uh, I must say, hindi ako nabitin sa hatak. In fact, na-observe ko na kaya nating umabot ng sixty-five to seventy-five K P H kahit sa mga highly elevated na kalsada. Siyempre mga ano eh, panay bulubundukin ang dinaanan natin sa kabaan ng Marilaque hanggang Infanta, papuntang Real Quezon.
So overall mga Pamski, abay na-achieve nitong bagong muffler natin ang mga inaasam kong resulta. Palaban na looks, napakagandang tunog, at syempre, better performance in terms of torque and speed. More details sa next video natin kung saan tatalakayin naman natin ang pagpaparemap ko. Oo, tama ang narinig nyo. Nagparemap po ako after ko magpalit nitong bagong muffler natin. So paano ba yan mga Pamski? Hanggang dito na lang tayo ulit ha. And as always, kung ano man ang mga layunin mo sa buhay, kung ano man ang mga trip mo, lagi mong tatandaan na sa iyong pagmumotor ay may mga taong nagmamalasakit sa iyo. Kaya enjoy lang tayo mga Pamski and ride safe.
Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet next to me. Fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you